Ayan po mga ka-G M, isa na namang B M W yung ating gagawin, no? Isa itong uh, B M W na X five. Yan yung kanyang makina. Bali, ang gagawin natin dito ay siservisan natin. At uh, i-check natin lahat ng mga ilaw, ganun. Yan po siya mga ka-G M, oh. Napakaganda tong ganitong sakyan. Uh, black B M W na S U V type. So ayan, uh, like and share and follow lang po sa ating uh, page, no? At sa ating mga videos para marami rin pong uh, kapwa natin manonood na makapanood sa ating mga video. Ah, ito po mga ka-G M dito sa B M W na ginagawa natin, no? Ah, pinalitan natin ng ano, brake pads. Yun, bago na yung kanyang brake pads. Yan, pakita ko sa inyo, no? Lagyan natin ng ilaw. Yan po, ah, pinalitan ko na siya kanyang brake pads, no? Yan, kung makikita niyo, bago na yan. Tapos yung isa, yun yung kulay puti, yan, B M W din. Ah, inaanday din tayo na tayo ang gagawa. Kasi yung customer natin, eh, alam niya na tayo ay gumagawa. Kaysa pupunta siya sa ano, uh, kasa, medyo mahal ang paggawa sa kasa. Siguro ano yan, service ang paggawa dyan. Dito kasi, sa isa na to, itong ginagawa ko, sinervisan ko, tapos uh, pinalitan ko ng bagong brake pad sa likod. Ah, ito po mga ka-G M, oh. Ah, nireset natin lahat yung kanyang uh, status, no? Yan sa vehicle status. Bali okay na siya kasi naka-green na lahat yung kanyang uh, color dito. Yung kanyang langis, kasi chinisol natin, tapos yung kanyang uh, tire sensor, yan yung level ng langis, saka yung kanyang ano,